Meron tayong tanggap mga bossing na boss ka twelve volts amplifier, no? Yan. So yung problema nito boss, nasaksak ng may-ari sa twenty-four volts. So since yung supply nito is twelve volts lang, yan. So nasaksak niya ng twenty-four, kaya yun pumutok daw. Buksan natin mga boss. So yan mga bossing, oh, may nakita agad tayong pumutok na yan, capacitor. Yan, oh. So tanggalin muna natin. Ah.
Hmm. Oh.
Yan mga bossing, ah, ito pumutok talaga to kasi yung voltahe ng capacitor ay sixteen volts lang. Tapos yung supply niya is twenty-four. Kaya yan. Hindi niya kinaya, kaya yan pumutok. So papalitan natin to. Tapos check din natin yung kanyang itong diode. Okay, so tatanggalin natin yung kanyang capacitor mga boss no, na pumutok. So papalitan natin yan ng mas mataas na voltahe, yung one thousand U F at twenty-five volts na, para in case na masaksak ng twenty-four volts is kayang-kaya ng ating capacitor.
Ako nakatulog ito ang mga Pilipino.
Kasi yung circuit niyan mga boss is up to twenty-four naman talaga. Pero specific siya sa motorcycle kaya naging twelve volts lang kanyang level doon sa likod, no. So ito yung ating uh, diode, no. So goods naman siya. So wala naman siyang problema.
Ang, ang, ang simbahan lagi dito sa may Kabangbang lagi.
So, hindi naman siya pumutok, hindi rin siya shorted, hindi siya open kasi nga uh, nakadaan lang dyan yung kanyang twenty-four volts, no.
Ikaw gi gibutangan og kuno
So ito yung papalit natin mga boss. Yan. So tinaasan na natin yung kanyang voltahe at okay lang naman uh, maging twenty-five volts basta one thousand microfarad yung kanyang capacitance, no.
kani tagian ni ari. Hmm.
So dito sa repair na ito mga boss, ito lang yung nakita kong sira, ano, yung ating capacitor. So once na mapalitan na yan, tapos testing na natin at magiging okay na yung ating amplifier. Yan mga bossing. So sana ay nakatulong tong video sa inyo mga boss sa pag-repair. So madali lang mag-repair mga boss basta may alam na kayo na basic electronics at alam niyo yung mga na paano i-test yung mga components na uh, ginagamit yan sa ating amplifier. Yan. So pag natapos na yan mga boss ay puputulan lang natin ang paa para hindi siya ma-short sa kanyang casing. Yan. Tapos ibabalik na natin to kasi tapos na, wala namang ibang sira kundi yun lang yung kapasitor na yun. Okay? So ibabalik ko na siya mga boss para makapag-testing na din tayo. Yan.
Kay baligya oy, four mil. Way hangyo-hangyo.
Uy, ang yo, eh.
Kamahal sa patuka. Ang Goryo, di na nako baligyan si Goryo ng barato. Bahala ka diha. <laughs> Mamalit dito sa kuan. twenty-four volts.
Balik din.
Usa ka tent, no kay gihaya.
Alright mga boss, uh, testingin na natin, no? So, connect ko lang tong speaker dito. Ayan, so yung gagamitin ko mga boss ay battery. Ito, battery pack na twelve volts. So, lagay lang natin dito. Tapos, power on. Yun. So, goods na.
Saya sa kong gumiro.